Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang sectoral meeting ngayong araw. Inatasan ng Pangulo ang Bureau of Customs na ipagpatuloy ang mga raid sa mga warehouse para masawata ang hoarding at illegal importation ng bigas. Si Alan Francisco sa Sentro ng Balita, live.
Angelique, sa mga naunang pahayag ng pamahalaan, isa sa mga sinasabi nilang dahilan kaya tumataas ang presyo ng mga agricultural products tulad ng bigas ay dahil sa mga hoarding o pagtatago ng mga produkto ng ilang negosyante. Kaya naman, Angelique, sa sectoral meeting na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kaninang umaga, kasama ang kanyang gabinete, inatasan niya ang Bureau of Customs na ipagpatuloy lang ang mga raid sa mga warehouse o bodega. Ito'y upang mapigilan ang hoarding at illegal importation ng bigas. Sa briefing kanina rito sa Malacanang, sinabi ni Customs Commissioner Bienvenido Rubio na naghain sila ng tatlong letters of authority laban sa tatlong warehouses na napaulat na nagtatago ng imported rice. Ang tatlong warehouses na ito ay sumailalim sa visitorial power ng commissioner. Ito ang Great Harvest Rice Mill Warehouse na matatagpuan sa Intercity Industrial Complex, San Juan, Balagtas, Bulacan, ang San Pedro Warehouse at ang FS Rice Mill Warehouse na pare-parehas matatagpuan sa nasabing location. Natukoy nila, Angelique, na ang mga bigas na nakita ay imported mula sa Vietnam, Cambodia at Thailand na may initial estimate value na higit 500 million pesos. Sa mga bodega na ito, ayon sa BOC, ay pansamantalang sinara para i-secure ang mga imported sacks ng mga bigas habang kinukumpleto ang inventory. Angelique, gwardyado ang mga warehouse ng Bureau of Customs at Philippine Coast Guard. Inatasan ng otoridad ang mga owner at operator nito na magsumite ng mga patunay ng payment duties at taxes nila sa loob ng 15 araw o hanggang September 8, 2023. Alinsunod yan sa Customs Modernization and Tariff Act. Samantala, Angelique, aprobado naman na ni Pangulong Marcos ang Republic Act No. 11959 o ang Regional Specialty Centers Act. Bahagi ito ng plano ng kanyang administrasyon na itaguyod at i-institutionalize sa mga healthcare centers sa mga rehiyon ng bansa, kasabay ng pagtitiyak na magiging accessible o madaling mapuntahan at abot kaya ang mga healthcare service sa lahat ng Pilipino. Sa ilalim ng batas na ito, ang Department of Health ay magtataguyod ng mga specialty centers sa mga ospital sa bawat rehiyon at sa mga GOCC o Government-Owned Controlled Corporation Specialty Hospitals. Ang batas na ito, Angelique, ay mapatutupad 15 araw mula sa publication nito sa Official Gazette o sa dyaryo. Angelique, ang batas na ito ay consolidation o pinagsamang Senate Bill number 2212 at House Bill number 7751. Live mula rito sa Malacanang, Angelique.
Alright, maraming salamat, Alan Francisco.